Guys, welcome po sa aking channel. This is JLOU SALADINO Makanang. Makanang ka kasi sa F B naman tayo. Our menu for menu menu for today is papaitan. Ayan yung papaitan. Papaitan po na hindi po baka ha. Papaitan po ng kalabaw yan. Masarap po yan. At ang isa pa naman po ito yung marag. Marag na kalabaw din. Marag kalabaw. <laughs> Ito siya. Hindi pa bulod. Ay, dati yun. Ano dati yun? Ito po yung guys. Yan. Bali ito, nilagyan ko siya ng tomato paste with spicy. Mix spicy po yan. Mayroon siyang curry powder. Basta mix spicy siya. Tapos ito, bali may tomato paste. Wala kasi kaming kamatis ngayon kasi sobrang mahal. Kaya nilagyan ko ng tomato paste. Tapos nilagyan ko pa siya ng gulay na talong. Lagyan ko ng okra. Saka, ano, pilpil. Green pepper. Yung ihahalo ko siya guys sa marag. Ayan, may okra. Tapos mayroon siyang talong with uh, green pepper. Green chili. Sabi, ewan ko, hindi naman sa maanghang, pero green chili na lang tawag natin yan guys, ha, with uh, dried lemon.